Orasan natin guys. Hindi ko na orasan <laughs> kanina nang umalis siya. Pero tingnan natin ang oras na. four twenty-five. four twenty-five na siya guys. Kanina pa siya dum kanina pa siya umalis ng mga four fifteen siguro. Hanggang ngayon wala pa. Ah, ay. Pumunta na naman siguro sa ano, sa Kino. Tumaya na naman siguro ng loto. Guys. Buti hindi na siya umulan guys. Oh, maliwanag na. Yan. Tingnan natin kung anong rason na naman. <laughs> Magsasabi na naman. Oh, nakita ko yung kaibigan ng dati kong kaibigan na hindi ko pa na, <laughs> hindi ko pa nakita noon. Yan ang rason niya guys. Tingnan natin kung anong nabili niya. Sabon lang. <laughs> Ay, Levi. Sabon lang ang pinabili ko guys. Ang tagal. Malapit lang dito yung supermarket namin. Pwede nga lang maglakad ng ten minutes eh. Eh, nag-car siya. Eh, dapat nandito na yun. Ah, hay. Tumaya naman siguro ng loto. Yan, nadiligan yung ano, yung mga... Ay, ano na siya, nabuhay siya guys, oh. At least nakainom ng tubig ulan yung mga mga halaman ko. Ang tagal niya. Ano ng oras? May dumating. <laughs> Dumating siya guys. Ayan. four thirty, four fourteen siya. Thank you, baby.
How much video you put one day?
Huh?
You put every day one, two video. No, every day put two.
Utusan natin si Mister Kukuha ng Christmas light. I help you?
Ah, no, it's okay. Take her, stay here, baby.
Okay, okay.
Nandun kasi sa itaas guys namin nilagay yung Christmas tree. So bukas mag so bukas maglalagay na ako ng Christmas tree dahil off ko. So yan. Tusan natin <laughs> habang nandito pa. Give me, give me.
Give me, of course. Stay here.
Yan. Kasi bukas wala nang tutulong sa akin maglagay, magbaba, magbaba ng mga gamit ng Christmas tree guys. Kaya habang nandito si Mister Utusan natin. <laughs> Yan.
What you look, okay, baby?
Yes, yes.
Actually, it's little heavy.
Maybe, yes. Okay.
Look inside, okay?
Okay.
And stay here, I look something.
Okay. Yan. Hmm. Puro Christmas balls to guys. Ito yung Christmas tree namin. Yan. Bukas ko na ito. Ilalagay. Saan kaya pwede ilagay? Dito or dito? Saan pwede magandang ano, pwesto? Dito or dito? Pwede din dun guys, no? Kasi may ano siya dun. May, ewan ko. Parang dito na lang katulad ng dati. Di ba guys? Dito or dito? Bahala na. Basta bukas. Abang-abangan nyo guys. May Christmas tree na kami. Dito ko na lang ilagay katulad ng dati guys. Kasi malapit lang yung ito, saksakan. So, naka-ready na din yung Tablecloth ko para dito sa T V. Yan, tablecloth ko guys. Saka ito. Kaya habang nandito din si Mister, patulong din tayo guys maglagay dito.